So, why photography?
So, yun. Photography. Wala lang. Hobby lang yun eh, nung simula. May master kasi ako. <laughs> Pero ayaw ko munang banggitin kung ano yung pinag-usapan namin kanina. At may camera siya na madalas ako gumagamit tuwing may outing. Eh, yun nga. Why photography? Wala lang. Nakaka-enjoy mag-pictures actually. At nakaka-enjoy mag-picture. Yun lang. Yun lang naman. Pero feeling ko magaling na ako ngayon eh. Bumili na ako sa sarili kong camera si Andy nasa bag. Okay naman siya. So yun. Yun yung sagot ko dun sa tanong mo. Well, wala akong, actually, feeling ko ganito. Wala akong alam sa mga technicalities na meron dyan sa photography na yan. Hindi naman ako nag-aral ng kung ano. Kung ano lang makita ko maganda sa paningin ko na na-imagine ko, yun, tutok, sabay tira. Then, pumapasok naman. So, masaya na ako dun. Ito kasi, ano eh, kadalasan, nagpa-practice ako mag-manual eh. Okay siya eh. Pero medyo, yun nga, kinakalkula ko pa. So, nag-auto no flash ako. Yung letter A, na makikita mo dun, yung A yun, di ba? Auto no flash. Pero, yung main ko talagang ginagamit eh, yung P. Kasi mga pang professional yun, katulad ko. Kahit wala akong, di ako nag-aral ng photography, pero professional ako, kaya letter P. Yun talaga lagi kong gamit. Pro! Professional! D5000 Nikon yun. Well, Nikonians. Kaya pala, nagpaplano kayo magtayo ng camera club. Medyo kakaiba to. Kailangan mo rin ng talent ng pagiging rapper. So, ayaw ko muna sabihin yung name eh. Baka mamaya may umagaw. Basta, maganda to, maganda to. Kaya bumili na rin kayo ng camera, tas kontakin nyo ako. Kontakin nyo yung may hawak ng camera. Hindi ko alam kung paano eh. Ayaw ko magbigay ng number. Siguro, pag in-edit siya, may magpa-flash na number doon. And isasali namin kayo sa grupo. Hindi naman necessarily na Nikon. Pwede yung GE. Kasi marami akong nakikitang ganun eh. Feeling ko malupit yun kasi 15 megapixels. Saka GE. GE. GE yun. Imposibleng wala kayong ganong appliance sa bahay. Malamang yung ref nyo, GE. Mga ilaw nyo, GE. Saka yung toilet paper. Basta yun. GE. Huwag muna kayo mag-SLR. Kung meron kayong Digicam, yun muna. Tapos, mag-camera phone na kayo pagtaas ng Digicam. So yun, compare nyo yung pictures. Pag mas maganda yung sa camera phone ninyo, ibig sabihin pwede na kayo mag-SLR. Yun lang yun.
Ito lang, huwag nyo igigitna yung subject nyo. Hindi ko alam kung anong tawag doon. Ito lang yung tinuro sa akin ng master ko. Hindi nga niya yata alam yung tawag nun nung tinuro niya sa akin yun eh. Basta huwag mo igigitna yung subject kahit anong mangyari. Kumbaga, kahit yung pipicturean mo yung tao, kahit yung ulo lang niya nasa pinaka lower left ng frame, okay yun. Basta huwag nasa gitna. Gets? Gets? Kahit yung ulo lang talaga. So yeah, doon kayo magsimula at marami na kayong magagawang magandang shots.
Photography. Gaya ng lahat ng mga nagpipicture siguro, nagsimula siya as a hobby rin eh. Parang, may cool, ganun. Masaya. Saka photography kasi, may photo. Yun. Nagsimula ako magpicture, siguro mga nung nagsimula rin ako magkaroon ng camera phone. Na yun, okay naman. Mga vain shots, mga picture ng sarili ko, nakanganga, natutulog, picture ng basurahan, mga ganun. Tapos nung siguro mga first year ako ng college, eh, binilhan ako ng tatay ko ng Digicam na Kodak ata yun. Na nawala ako sa lab nung college kami. Tapos after nun, puro camera phone na lang palagi. Best phone ko yung N93i ng Nokia. Medyo madami din akong vanity shots dun. Picture ko ng sarili ko. Picture namin nung ex ko dati. Pictures ng mga pagkain sa basurahan. Basta mga ganun. Last year, nagkaroon ako ng DSLR na pinangalanan kong Sylvia. Tapos, naging Katie. Yeah. Favorite settings ko? Yun ba yung pag-shoot? Mag-shoot? Pinakamaganda, auto no flash talaga eh. Pero, okay din yung M mode. M is for mangoes. Mahilig ako sa mangoes eh.
Oh.
So, kadalasan ng picture ko, mga mangga.
Oh, yun pala.
Puno ng mangga, dried mangga, hilaw, hinog na mangga, ensaladang mangga. Basta may mangga.
So yun.
4M. Saka hindi ako masyadong pro para gamitin yung P mode na professional mode.
Yun. Sa mga mahilig mag-Photoshop, pagpatuloy niyo yan kasi dyan nakikita ang tunay na galing eh. Ako, hindi ako talaga magaling eh. Kasi pag kuha ko ng mangga, kung ano yung nakita ko, yun na yun, mangga na agad yun eh. Saka Lightroom, maganda. Talagang pag, ano, siguro experience ko din sa mga taong hindi, mga hindi pro, mga hindi mahilig sa mangga, sa apples, tsaka squid. Tsaka wala silang trip na gamitin na modes. Bumili din silang installer ng Lightroom. Actually, ganun yun talaga kasi pagkahawak na pagkahawak mo sa SLR mo, mga after 2 hours, gusto mo na mag-download agad ng Lightroom o bumili ng Lightroom. Kaya, okay Lightroom. May mga friends ako nagla-Lightroom sila. Direct positive and stuff. Mga ganun. So, yeah. Aspiring photographers, ano, siguro, huwag kayo makukontento sa mga kuha nyo. Although, maganda nga gumamit ng Photoshop and stuff, mas maganda pa rin kapag ang mangga ay mangga. Well, you get the drill. So, yeah, keep shooting lang. Yun. Lahat naman tayo nagsisimula lang sa tutok sabay tira eh. Masarap yun.